Paracetamol.
Paracetamol daw. Kulang sa paracetamol. Morning, good morning guys. Magandang umaga. Welcome sa ating vlog. Yan.
Kamay.
<laughs> Yan, ito si Missus guys. Nanguha ng kwan guys. Nanguha ng balunggay. Yan. Ito medyo masama rin ng pakiramdam ni Missus guys. Pero kulang lang iyan sa gamot. Gamot na, ano gusto mong gamot ma?
Paracetamol.
Paracetamol daw. Kulang sa paracetamol. Uh, yan, kasi wala kaming paracetamol. No, wala kaming paracetamol. Ito na lang.
Yeah. Ito na lang, oh.
<laughs> Yan.
Lemongrass.
Lemongrass. Kasi walang paracetamol. Mahirap hanapin ang paracetamol. Ah, umiyak na. Ay, mio. Kuha naman tayo patula guys.
Ama, naibig na si Bira.
Ako rin guys, medyo masama ang pakiramdam. Pero okay lang, kayang-kaya na. Kayang-kaya na guys. Yan. Wala naman na bunga. Araw, gamay. Araw. Araw.
Mario.
Then? Then?
Ariho.
Ah, gamay na na. Ari lang ni nanago niyo.
Ari na. Kulang ko. Kuha.
Kuwaon na ton guys. Ay, nabalik. Gamay man eh.
Ari pa.
Gamay, gamay guys, gamay. Okay. Yan. Ah, wow, surot. Tiga man eh, oh.
Sarap.
Oh, ayan guys. Paano kami guys? Ayan, lutuon na ni Missus guys. Yan. Ayan, may naman. Tugabang. So, abang-abang lang guys sa pagluto nito guys ng aming gulay. Ah, kain na.
Hi, Tugabang. Bye-bye. Pagkano na, kaya hindi na.
Ayan, linimas-limas na ni Missus guys yung mga gulay guys.
Gas, kasubo gid bala guys. Lait matsyag. Oh, mainam na lang kami puro balunggay.
Yan, masama kasi pakiramdam ni Missus guys. At sa akin mismo guys, masama. Kaya oh, maggulay kami ng balongan.
Palanakit sa lawas guys. Oh, mga kabukog-bukugan kalain.
Yan, masama.
Trangkaso atak.
Trangkaso guys. Kaya tirada.
Pero guys, oh, malaki naman oh. Kahit pasama, malaki pa rin oh.
Yan.
Patola oh.
Tula guys. Yan ang uulamin namin guys sa ano gani, pamahaw.
Pamahaw guys.
Mm.
Para may resistensya guys, kay daw lain gid mahigop kami sang sabaw nga mainit. Puro lang gid sabaw.
Yan, puro sabaw guys kay medyo lain bamatsyag namin sa buong guys.
Daw matangkaso. Hmm. Isa namin ka anak gasakit daw ang ulo siguro basi mapareho man sa uh, amon na papa na natrangkaso sunod-sunod. Tani hindi na mag ano.
Isang may trangkaso guys, kaya sunod-sunod guys.
Tani hindi mag ilanat tanan kay may klase na sa Lunes.
Problema guys kay klase na sa Lunes, te, basi kung maglain pamatsyag.
Bye-bye na guys.